Mga kakita-kits, isang mainit na usapan ang nagaganap ngayon sa showbiz, lalo na sa paborito nating noontime show na It's Showtime. Matapos ang serye ng mga balitang umiikot sa social media, isa na namang kontrobersya ang bumalot sa mga host ng programa. Kabilang na ang mga chismis tungkol kina Jackie Gonzaga, Ion Perez at Vice Ganda. Isa sa mga matinding usap-usapan ay ang di umano'y pagbubuntis ni Jackie Gonzaga at ang sinasabing si Ion Perez ang ama. Dahil dito, kumalat ang haka-hakang naapektuhan ang relasyon ni na Vice Ganda at Ion. Pero mga kakita-kits, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng mga chismis na ito? Sa isang press conference nitong Biyernes, todo kantyaw at biro si Vice tungkol sa magiging kaganapan ngayong darating na Disyembre. Pero nang tanongin siya at si Vhong Navarro tungkol sa mga kumakalat na issue, lalo na sa kinabukasan ng kontrata ng It's Showtime sa G M A seven, tila seryoso na ang naging tono ni Vice. Ayon kay Vice, well, there really was or there really is a demolition job against It's Showtime. Oo, mga kakita-kits, kinumpirma ni Vice na tila may mga taong nagtatangkang sirain ang programa sa pamamagitan ng social media. Sinabi pa niya, pero hindi naman natin sasabihin kung kanino nanggagaling yon. Aniya, yung ginagawa ng social media, demolition job yun, di ba? Nung mga trolls, demolition job yun eh. Meron silang masamang intensyon at balak kaya demolition job yun. Dagdag pa ni Vice, maaaring kami ay may kakayahan o nasa isang posisyon na gustong maranasan at makuha din ng iba. Malinaw na hindi lang simpleng chismis ang bumabalot sa programa, kundi tila may mas malalim pang dahilan. Pero sa kabila ng lahat, pinaninindigan ni Vice at ng buong Showtime family na hindi sila basta-basta susuko. Matapos ang fifteen years ng pagsasama, maraming pagsubok na ang kanilang nalampasan, mula sa mga suspensyon hanggang sa mga backlash at issue sa mga host. Pero sa huli, ito raw ang nagpapatibay sa kanila. Sabi ni Vice, we just have to deal with it and we just have to keep on going. Isang malinaw na mensahe ng pagkakaisa at katatagan sa gitna ng mga pagsubok. Pero hindi dito natatapos ang mga kontrobersya. Mga kakita-kits, isa pang hot topic ang tila nagpainit sa atmosfera kamakailan. Sa isang episode ng It's Showtime, nagkaroon ng tila awkward moment nang magkamali ang mga host sa pagtukoy kay Denise Laurel na naging dahilan ng pagkabigla ng audience. Isang tila malamig na reaksyon ang sumunod sa insidenteng ito. Ngunit binigyan naman ito ng katuwaan ng mga host matapos ang ilang sandali.
Ngunit bumalik tayo kay Vice Ganda. Nang tanungin siya tungkol sa mga isyong ito at ang tila pagkakalamat ng kanyang relasyon kay Ion, matapang niyang sinabi, "Kami, sa dami ng pinagdaanan namin, naniniwala ako na malakas ang team namin para labanan ang mga ganitong negatibidad, mga hamon at mga banta na magkakasama. Kaya kailangan lagi kaming nagkakaisa." Tama nga naman, sa dami ng hirap at gulo na dinaanan ng It's Showtime, nananatiling matatag ang kanilang samahan. At ayon kay Vhong Navarro, wala naman talagang perpekto, may mga pagkakamali. Sa dami mong ginawa na tama, isang pagkakamali lang na nagawa mo, ang maaalala lang ng mga tao ay yung isang pagkakamali na yon. Kumbaga, hindi mo mapiplease lahat ng tao. Sa kabila ng mga chismis at mga demolition job na bumabalot sa kanilang programa, handa ang It's Showtime family na patuloy na lumaban. At abangan mga kakita kits ang kanilang fifteenth anniversary sa darating na October twenty-four, kung saan ipagdiriwang nila ang Magpasikat Week, isang taon-taong kompetisyon kung saan magsasama-sama ang mga host para magpasiklab ng kanilang mga talento at husay. So, ano pa nga bang masasabi nyo mga kakita kits? Anong opinion nyo tungkol sa mga chismis at isyong ito? Mag-comment na sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa pinakabagong balita sa mundo ng showbiz. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next episode dito sa Kita-Kits Showbiz!